Hello guys! Di ba galing tayo kay Kara kanina, nagpagawa ako ng eyelashes. Tapos, nagpagawa lang ako ng libre guys. Inabala ko pa siya, nakikain ako doon. <laughs> Sobrang bait ng friend ko na yun. Actually, inaanak ko sila sa kasal. So, ayun nga. Binigyan niya ako ng Spanish bread na as in buo. Kakatanggal ko lang kasi nagmerienda ako kanina after ng live natin. So, ayun. Ang sarap ng Spanish bread. Galing siya ng Tarlac. So, ayun. Meron na akong pangkape bukas, pang merienda. And also, binigyan niya ako ng ito, para sa pilikmata, pampalinis ng pilikmata. So, ayun guys, di ba? <laughs> Ang sweet naman ng inaanak ko na yun. So, last time, nung bumili siya, ay nung umuwi siya ng Pilipinas, sabi ko bilhan niya ako ng libro ni Chinkie Tan. Tapos, akala ko guys, isa lang. Marami pala. Hindi ko naman alam na meron palang dieta, di, dietary, Diary of Pulubi. Ayan o. May utang free diary. <laughs> Ang cute. May ipon diary. And my budget diary. So, ang tagal ko tong request sa kanya guys. Sabi ko bilhan niya ako kasi gusto ko nga mag-ipon. So, gusto ko ngayong twenty twenty-four maging utang free, maging budget free, maging ipon free, at maging <clears throat> pulubi free tayo. So, ayun na nga. And twenty twenty-four, manifesting na more um, <clears throat> uh, passive income to come para mas marami pa tayong mapag-share ng blessings. So, ayun guys, ang sweet-sweet niya, diba? Nagpabili ako pero ayaw niya ipabayad, libre na lang daw. Ganun kababait yung mga kaibigan ko guys, kasi inaalagaan ko talaga sila. Pagka, pagkakaibigan ko, tinuturing ko sila na parang mga kapatid at pamilya. So, ayun guys, I'm just so blessed to have uh, friends like them na inaalagaan ka. Kaya dapat alagaan natin yung mga totoo nating kaibigan. And thank you, thank you, Karami. Ayan.